Alright, what's up mga katropa? So ayan, update ko lang kayo sa aking gulong na Beast tire. So may video tayo nito, unang video bago natin isalpak tong gulong natin sa likod. Kaya ako ina-update sa inyo mga katropa. 80-80 ko dito sa harap, galing sa likod, kaya nilipat ko lang dito sa harap. So ayan, nagpalit kasi tayo ng gulong sa likod na 90-80. Yan, pinalaki natin tong likod na to. So alright, update ko lang kayo. So panoorin nyo muna tong video na to mga tropa, yung una kong video na bago natin isalpak to. So alright, panoorin nyo muna to. What's up mga tol? Yan, so ayun, nakikita nyo to, Beast tire. So magpapalit tayo ng gulong sa likod kasi pudpud na yun. So ayan, hanap lang tayo ng vulcanizingan kung saan open. Ayun, meron, may open. Yan, so nakuha ko to kay Ella Moto Parts dito lang sa may Kawayan, Canciller. Alright. So alright, ayan, i-check muna natin tong ating gulong sa likod. Ayan oh, pudpud na siya oh. Yan. So ayan, mag-start tayo dito sa ating odometer. Yan, kung nakikita nyo mga katropa. Yan oh, 70,832. Diyan tayo mag-umpisa. Siyempre mag-umpisa ngayon yung umpisa na pagpapalit ng gulong. So ayan, titignan natin ito mga katropa kung gaano siya katagal, kung ilang kilometer ba ang kaya nito. Kayang abutin ng gulong na Beast tire. So kung ilang buwan or ilang kilometer, yan oh, 70. So ayan, yung papalitan natin mga katropa, yung quick tire. Yung quick tire mga tropa, nasa 5 months. Alright, so ito yung ating gulong na ipapalit. Beast tire Flash. So subukan natin to. Alright, ayan, tatanggalin na. Ayan, so nagde-deliver tayo. Ayan, Mr. Delivery. Ayan. Daily use yung ating motor. Alright, budget meal lang tayo mga tropa.
So alright mga katropa, yun, napanood nyo na. So yun, kaya ko ina-update sa inyo ito mga katropa. So titignan lang natin, alamin lang natin kung ilang kilometer ba ang kaya ng Beast tire, kung tatagal ba siya, kung ilang buwan ba talaga. So ayan mga katropa, nagbase tayo dito sa kanyang odometer. So ang kanyang odometer nung una mga katropa ay 70,832. Yun ang una nating odometer. So ngayon mga tropa, papakita ko sa inyo yung ating odometer. Ayan. Umabot na siya ng 77,871. So ang gagawin lang natin dito mga katropa para malaman natin kung ilang kilometer na ba yung natakbo ng gulong na to. Ile-less lang natin to, 70,832. Yan. Less natin tong odometer ngayon, 77,871. So ayan na siya mga katropa. Ang kinalabasan niya mga katropa is 7,039. Yun ang kilometer nitong Beast tire natin. So ayan, everyday 100 kilometer ang takbo natin. Ang tinatakbo natin. Ayan. So yung titignan natin mga tropa, kung makikita nyo ba, nahahalata nyo ba yan? Makapal pa siya mga tropa, oh. Makapal pa. So abot pa siya ng siguro dobleng 7,000. So kaya pa siguro ng 7,000 km to. Oh, makapal ba oh. Diba? So alright, Beast tire lang to mga tropa. Yan, kung gusto niyo mag Beast tire, murang-mura, sok sa bulsa. Makapit sa daan mga katropa. Kahit na umuulan pa yan, basa yung daan, makapit na to. Makapit to mga tropa. Beast tire lang malakas. So, Beast tire, baka naman, bahala ka na. Alright mga katropa, ayan oh. Ang kapal ng gulong ko sa harap. So, gandang mag-rides. Pang long ride. So, yun lang mga katropa. Update ko lang kayo sa aking Beast tire. Napaka-goods. So, nandito tayo ngayon sa may Aurora. Huminto lang tayo para i-update ko sa inyo yung aking gulong na Beast tire. Alright, this is KGKATROPA MOTOvlog. Maraming salamat sa panonood ng aking video. So hanggang sa susunod. Alright, laging tandaan, ride safe always. Peace out.